Bobby here! Kung guilty ka daw sa mga susunod na eksena, tatamaan ka daw ng batong tinatawag na Boom! Prekitik. Rock! Babala, bato-bato sa langit ang tamaan, huwag magalit. Guilty ka ba na nagpapapicture ka with your mamahaling coffee para ma-upload mo sa Twitter or Facebook para masabihan ka sosyal?
Pa.
Guilty ka ba na isa kang sundot guard? Chick! Eh guilty ka ba nagja-jacket ka sa tanghali? Boom! At shades kapag gabi? Guilty ka ba na ganito ang pose mo sa camera? The nose lift pose. Prekitik. The Jeje pose. Guilty ka rin ba na minsan ka nang umihi sa pool? Ay.
Parang mainit sa part na to.
Boom! Eh, ikaw ba yung nagpapalike ng sariling status?
Palike po ng status ko, thanks!
Guilty ka ba na nagpapasa ka ng mga chain messages?
Ipasa mo to sa lahat ng mga contacts mo kung hindi masusunog ang bahay niyo. Ma-rape ang nanay mo, makakita ka ng monster!
Hindi naman totoo to eh.
Totoo yan.
Okay, isasend ko na sa lahat ng contacts ko! Boom! Eh, ang mautot sa isang public place.
Anong umutot? Walang umutot dito ah! Walang sisihan ah! Walang batid na araw! Walang umutot!
Alam ko guilty ka na naging idol mo ang F four.
的过去都没有了证明，我依然守护你。Oh baby baby baby, my baby baby，我绝不能失去你。
O guilty ba kayo sa mga yon? Ako hindi. O, like yun ang video ko please. Uh, is a bird in the plane? No, it's a rock!